nineteen forty-seven, sa isang malamig na courtroom, tahimik lang si Andy Dufresne, isang respetadong banker. Sa harap niya, mga ebidensyang nagsasabing pinatay niya ang kanyang asawa at ang kabit nito na isang golf pro.
The bars first in Reno. Those were the words you used, Mister
Galit, pait at panlulumo ang laman ng bawat testigo. Pero kahit anong sigaw ng hustisya, nananatiling kalmado si Andy. Walang luha, walang pakiusap, pero malinaw ang sinasabi niya, hindi ako ang pumatay. Sa huli, hinatulan siyang mabilanggo habang buhay sa Shawshank Prison. Dalawang habang buhay na sentensya, isa para sa bawat buhay na nawala. At sa mga mata ng lahat, hindi siya inosente. Isang tahimik na kriminal lang. Habang si Andy ay inihahanda papasok sa loob ng kulungan, pinapakilala sa atin si Ellis Red Redding, isang veteranong bilanggo sa Shawshank. Sa isang parole hearing, maayos ang kanyang sagot. Mabait, mahinahon, pero hindi ito sapat. Muli siyang tinanggihan na makalaya. Pero sa loob niya, parang wala na rin tong kwenta. Sanay na siya sa Shawshank. Ito na ang kanyang mundo. Isang gabi, hudyat ng alarma. May paparating na batch ng mga bagong preso. Sa bakod, sabik ang mga dating preso. Parang isang paligsahan. May pustahan pa. Sinong bagong preso ang bibigay at iiyak? Si Red tumaya kay Andy. Tahimik, tila mahina. Parang siguradong bibigay agad at iiyak. Pero sa unang gabi, hindi siya ang umiyak. Isang matabang lalaki ang sumigaw, humagulgol sa takot. Tinawag nilang mataba. At sa galit ng guard, binugbog siya ng walang awa. Umalingawngaw ang sigaw niya sa buong kulungan. Kinabukasan, patay na siya. At si Andy, tahimik pa rin, matibay. Sa mga unang linggo, iniiwasan si Andy ng karamihan. Kakaiba siya, hindi palakibo, hindi agresibo. Pero si Red, napansin agad ang kakaibang aura ni Andy. May dignidad, may lalim, hanggang isang araw, lumapit si Andy kay Red. May kakaiba siyang hiling, isang maliit na rock hammer para daw sa pag-ukit ng bato. Isang hobby niya noon pa. Napailing si Red, maliit, halos parang laruan lang. Anong gagawin niya rito? Tanong niya sa sarili. Pero hindi siya tumanggi. Hindi madali ang buhay sa Shawshank, lalo na para sa bagong pasok. Unti-unting si Andy ay sinimulang ligawan ng isang grupo na bakla na tinatawag na The Sisters, pinamumunuan ni Boggs Diamond. Sa umpisa, sinusubukan nilang lapitan si Andy, pero nang hindi makuha ang gusto, sinimulan siyang gulpihin. Paulit-ulit, halos gabi-gabi. Walang magawa si Andy kundi ang lumaban sa abot ng makakaya niya, kahit palagi siyang talo. Sa loob ng dalawang taon, tila ito na ang naging normal para sa kanya. Ang sakit, ang takot at ang katahimikan ng gabi. Mula sa mapait na pagsisimula ni Andy sa Shawshank, unti-unti siyang nakakahanap ng liwanag sa kadiliman. Nang isang araw, inanunsyo na magkakaroon ng tar work details sa bubong ng isa sa mga gusali ng kulungan. Si Red, gamit ang kanyang koneksyon at impluwensya sa loob ng kulungan, ay nakahanap ng paraan upang maisama si Andy sa grupo. Habang nagtatrabaho sa ilalim ng tirik na araw, narinig ni Andy ang reklamo ni Kapitan Hadley tungkol sa buwis na kailangang bayaran mula sa kanyang mamanahing pera. Dito pumasok ang talino ni Andy. Sa gitna ng tensyon at pagdududa, tinanong niya si Hadley kung gusto nitong malaman kung paano maiwasang mabawasan ng malaki ang kanyang mana. Sa una, akala ng lahat ay masasapak si Andy ng kapitan. Ngunit nang ipaliwanag niya kung paano ito gagawin at paano ito magiging legal na makuha niya ang pera nang wala siyang halos gagastusin, nagbago ang ihip ng hangin. Bilang kapalit ng kanyang tulong, hindi para sa kanyang sarili kundi para sa mga kasama niyang bilanggo. Hiniling ni Andy na mabigyan sila ng malamig na serbesa habang nagtatrabaho sa initan, at nang dumating ang mga bote ng malamig na beer sa gitna ng tanawin ng rehas at semento, saglit nilang naramdaman ang isang uri ng kalayaan, isang alaala ng buhay sa labas. Para kay Andy, ito'y isang pagkakataong makaramdam ng pagiging normal muli kahit sandali lang. Dahil sa naiibang presensya ni Andy, napansin siya ni Warden Samuel Norton. Sa ilalim ng maskara ng pagiging makadiyos, may sariling layunin ang Warden, isang layuning magsamantala. Ginamit niya ang impluwensya upang mailipat si Andy mula sa mabigat na trabaho sa laundry patungo sa library ng kulungan. Pero hindi para sa layunin ng edukasyon, kundi upang gamitin ang talino ni Andy sa bookkeeping at money laundering ng mga opisyal ng kulungan. Habang pinagmamasdan ng warden ang selda ni Andy, nakita niya itong nagbabasa ng Biblia. Dito nagsimula ang pagkukunwari nilang konektado sa pananampalataya. Mula na naman si Andy ng isa pang proyekto, ang laban para sa edukasyon. Araw-araw siyang sumusulat ng liham sa state upang humiling ng pondo para sa library nila. Sa una'y wala siyang natatanggap kundi katahimikan, ngunit hindi siya sumuko. Sa tagal ng panahon, ang simpleng library ay unti-unting nagiging simbolo ng pag-asa. Habang ginagampanan ni Andy ang kanyang papel bilang tagapamahala ng library at accountant ng kulungan, lalo siyang nagiging mahalaga sa mga opisyal, lalo na sa warden. Pero sa puso niya, higit pa sa numero at libro ang kanyang pinanghahawakan. Ito'y ang pag-asa balang araw makakaalis siya sa Shawshank na may dignidad at tunay na kalayaan. Isa sa mga pinakapumupukaw na bahagi ng pelikula ay ang kwento ni Brooks. Siya ang matandang tagapamahala ng library at isang araw, bigla na lamang siyang nagwala. Dinukot si Haywood gamit ang kutsilyo at sinubukang gamitin ito bilang dahilan upang manatili sa loob ng kulungan. Bakit? Matapos ang limampung taon, sa wakas ay napalaya na siya. Ngunit para kay Brooks, ang labas ay hindi na tahanan. Ang mundong kinalakihan niya ay tuluyan nang nagbago. Mabilis, teknolohikal at hindi niya na maintindihan. Ang lugar na dati niyang inaasam ay ngayoy napakakomplikado, nakakatakot at malungkot. Habang naninirahan sa isang halfway house, sinubukan niya pa rin bumalik sa normal. Nagtrabaho siya sa isang grocery, ngunit ang bawat araw ay tila pagpapahirap. Ang dating masayang trabaho niya sa library ay napalitan ng takot sa bawat araw sa labas ng kulungan. Isang umaga, isinulat niya sa dingding na tumira dito si Brooks. Kasunod noon ay isinabit niya ang lubid at tinapos ang kanyang buhay. Sa kabila ng malungkot na balita, nagpatuloy ang laban ni Andy. Makalipas ang ilang taon ng pagsusulat, isang araw ay Nakatanggap siya ng dalawang daang dolyar, mga lumang aklat at ilang phonograph records mula sa estado. Isang malaking pagtatagumpay mula sa kanyang walang pagod na pagsusumikap. Habang iniisa-isa niya ang mga donasyon, napansin niya ang isang plaka ng opera, isang napakagandang tugtugin. At bigla niyang naisip na isara niya ang opisina at buksan ang sound system ng buong kulungan at pinatugtog ang malaanghel na boses sa buong kulungan. Ang mga bilanggo ay natigil at natahimik na pinapakinggan ng napakagandang tinig. Nagmadali ang mga gwardya upang patigilin ito. Ngunit ang ginawa niya ay may kapalit. Dahil dito, pinadala siya sa solitary confinement. Dalawang linggo siyang mag-isa sa kadiliman sa napakaliit na kwarto. Paglabas niya, tila payapa pa rin si Andy at parang walang nangyari. Parang paulit-ulit lang ang nangyayari sa loob ng kulungan. Hanggang sa isang araw, dumating ang bagong batang preso, si Tommy, na puno ng yabang, walang direksyon at paulit-ulit na siyang nakulong sa iba't ibang kulungan mula pagkabata. At sa Shawshank, natagpuan niya si Andy at Red. Habang dumadaan ang mga araw, napansin ni Andy ang potensyal ni Tommy. Hindi siya matalino sa papel, pero may determinasyon. Sinabi ni Andy na subukan niyang mag-exam. Sa simula ay nag-alangan si Tommy, pero nang malaman niya ito'y para rin sa kanyang anak, unti-unti siyang nabuhayan ng loob. Dito ipinakita ni Andy ang kanyang puso. Ginamit niya ang kanyang natitirang lakas para magturo. Unti-unting natuto si Tommy at isang araw, matapos ang matinding pagod at pag-aaral, nag-exam si Tommy. Pero kinabahan siya at sa takot at galit niya, tinapon niya ang papel at sumuko na. Ngunit pinulot ni Andy ang papel at sinubmit pa rin. Maraming araw ang lumipas hanggang may isang kwentong bumulaga sa kanila. Nakwento ni Red ang kwento ni Andy kay Tommy. Sinabi ni Tommy kay Red, may naalala siya dating kasama niya dati sa kulungan na ipinagmamayabang niyang nakapatay siya ng isang golf pro at ang babae nitong kasama. Problema nila ay may asawa na itong banker. Ang banker na iyon ay ngayon ay nasa Shawshank na nangangalang Andy Dufresne. Nagkapag-asa si Andy na makalaya na sa kulungan. Dalawampung taon siyang nagsisigaw ng kanyang pagiging inosente pero walang nakikinig. Ngayon ay may katotohanan ng sumusuporta sa kanyang panig. Lumapit siya sa warden tungkol sa sinabi ni Tommy. Pero sa halip na buksan ang kaso, nagalit si Norton kasi ayaw niyang mawala si Andy sa kulungan. Ang taong nagpapayaman sa kanya at ang nagtatrabaho ng mga marurumi niyang gawain. Imbis na gawin ang tama, kinulong niya pa si Andy sa confinement ng isang buwan. Isang gabi, pinatawag ni warden si Tommy at tinanong niya ito tungkol sa kaso ni Andy. Kung masaya ba siyang tumistigo para kay Andy at makalaya ito sa kulungan. Sabi ni Tommy na willing siyang tumistigo para kay Andy. Ngunit dahil taliwas ito sa gusto ng warden, pinatay niya si Tommy. At ngayon ay wala nang tetestigo para kay Andy. Pas ay nakalabas na ulit si Andy sa confinement. Isang gabi, habang tahimik silang nakaupo ni Red sa bakuran, ibinulong ni Andy ang isang lihim. May sinabi siyang lugar Zihuatanejo, isang maliit na baybayin sa Mexico. Doon niya raw gustong pumunta kung sakaling makalaya man o makatakas. Ibinilin din ni Andy kay Red na sa isang bukid sa Buxton, Maine, sa ilalim ng matanda at malaking puno, may tinatago siyang kahon na balang araw ay gusto niyang kunin ni Red. Para kay Red, tila may kakaibang sigla si Andy. Pero sa puso niya, may takot. Nagduda siya. Baka si Andy nagbabalak ng tapusin ang lahat, lalo na't nalaman niyang humingi ito ng lubid mula sa kapwa preso. Kinabukasan, hindi siya mapakali. Nang umaga, dumating at tinawag na ang mga preso para sa roll call. Isang pangalan ang hindi sumagot, si Andy Dufresne. Nang buksan nila ang selda niya, wala na ito. Hinalughog nila ang buong selda at wala silang makita. Galit na galit si Warden. Sinipa ang pader at binato ang poster ni Marilyn Monroe. At dito nila nakita isang butas, isang lihim na tagong lagusan. Dalawampung taon, gabi-gabi, tahimik na naghuhukay si Andy gamit lamang ang maliit na bato. Tinago niya ang mga lupa sa kanyang pantalon at unti-unting nilalabas habang naglalakad sa bakuran. Sa gabing iyon ng kanyang pagtakas, dumaan siya sa tunnel ng putik, dumi at kadiliman. five hundred yards ng nakakadiring dumi at pagdurusa para lang makalaya. Nakalaya siya sa gitna ng malakas na ulan at masayang nakatayo sa ilog habang sumisigaw sa hangin. Tagumpay na nakalaya siya sa Shawshank. Hindi natapos ang kwento sa kalayaan ni Andy dahil pagkatapos niyang makatakas, sinimulan niya ang rebolusyon. Lahat pala ng pera na hinuhuthot ng warden ay ipinapadala sa pangalan ng hindi tunay na tao at lahat ng ito ay na-claim ni Andy. At pinadala ni Andy lahat ng mga dokumento at ebidensya at korupsyon laban kay warden. At isang umaga, gumuho ang buhay ng warden at nanlumo ito. Aarestuhin ito at habang papalapit na ang mga pulis, pinili ng warden na barilin ang kanyang sarili at nabigyang hustisya ang mga mapanakit na gwardya. Habang si Red naman sa kanyang bagong parole hearing, matapos ang tatlong dekada, hindi na siya nangangarap na makalaya pa. Nawawala na siya ng pag-asa at sa pagkakataong iyon, nang sinabi niya iyon sa mga officer, pinayagan siya nitong makalaya. Ngunit ang kalayaan ay hindi ganun kadaling yakapin. Tulad ni Brooks, naramdaman din ni Red ang lungkot sa labas, ang katahimikan ng mundo, ngunit naaalala niya ang pangakong ibinigay ni Andy. Pumunta siya sa Buxton sa ilalim ng punong sinabi nito at doon natagpuan ang isang kahon. Laman nito'y pera, sulat at paanyaya na nagsasabing kung sakaling makarating ka at makakita ng isang sinag ng pag-asa, hanapin mo ako sa Zihuatanejo. Nilabag ni Red ang kanyang parol at sumakay ng bus. Walang takot, walang pagdadalawang isip, naglakbay siya ng malayo at sa wakas, nakarating siya sa Zihuatanejo at sa dalampasigan sa ilalim ng bughaw na langit sa pagitan ng mga alon at hangin, sa di kalayuan may lalaking nakayuko sa isang maliit na bangka. Inaayos ito. Hindi man tanaw ng malinaw, ramdam ni Red si Andy iyon. Unti-unti siyang lumapit at nang lumingon si Andy at nagtagpo ang kanilang paningin. Laking tuwa nila nang makita ang isa't isa. Wala silang nasabi, isang ngiti, isang yakap at tunay na kalayaan. Kung nagustuhan mo to, huwag kalimutang i-like ang video. Mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa mga magagandang kwento. Kung may pelikula kang gusto mong i-rewind namin, i-comment mo lang sa baba at kami na ang bahala sa'yo. Dito sa P S Rewind, hindi lang basta magandang kwento. Matututo ka ng aral na hindi masasayang ang oras mo. Salamat sa panonood. Ako si Raven at kita tayo sa next video.